Isang maganda at mapagpalang araw po ng linggo sa inyong lahat. Ngayon po mga kapatid ay ikatlong linggo sa panahon ng Kwaresma. Binabati ko po kayong lahat, kayong mga nakikinig at nanonood, sumusubaybay sa ating Daily Gospel Reflection, at binabati ko rin ang mga deboto ni San Antonio ng Padua, mga minamahal naming benefactors, mga members ng 1,000 Club of St. Anthony, samahan mo kaspalad ni San Antonio ng Padua. At sa lahat po na nagpapaabot ng tulong upang itaguyod ang pambansang dambana ni San Antonio ng Padua, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo. Patuloy po nating ipanalangin ang isa't isa. Sana po nasa ligtas kayong kalagayan. Welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagnilayan ang mabuting balita na nakalaan para sa linggong ito, ikatlong linggo ng Kwaresma. Mga minamahal kong kapatid, ngayon pong ikatlong linggo sa panahon ng Kwaresma, pagninilay natin ang mabuting balita ayon kay San Juan. Mula po ito sa ikalawang kabanata, mga talata 13 hanggang 25. Si Jesus sa ating ebanghelyo ay nagpakita ng galit sa mga nagtitinda sa templo ng Jerusalem, mga nagbebenta ng hayop at mga namamalit ng salapi. Sapagkat ang sabi niya, ginawang bahay pamilihan ang bahay ng Ama o ang templo na dapat ay ginagawang tahanan ng Diyos at hindi lugar para sa pangangalakal. Kaya ang pamagat po ng pagninilay ay nagsasabing, bakit nga ba nagalit si Jesus? Ang pagbebenta po ng mga kalakal na ginagamit po for animal offering sa templo ng Jerusalem ay pangkaraniwang senaryo na po ng mga panahong iyon. Araw-araw, andun po ang mga namamalit ng pera, andun po ang mga nagbebenta ng mga hayop for animal offering sapagkat kailangan pong maghandog ng mga Hudyo sa templo. At ito po ay isang obligasyon ng kanilang buhay, pananampalataya. Ang mga namamalit ng pera ay nandoon sapagkat ang perang tinatanggap po ay Galilean shekel or temple money.
Kaya kung ang isang Hudyo ay ng ibang bansa o namumuhay sa ibang bansa, pag-uwi nila ang pera nila ay dayuhan kung kaya't kailangan ipalit sapagkat hindi po yun tinatanggap sa templo for monetary offering. Kaya may mga money changers doon. At may mga nagbebenta ng hayop sapagkat kailangan ng paghahandog, kung hindi man monetary offering ay animal offering. Eh bakit nga ba nagalit si Jesus? Ang galit ng Panginoong Jesus ay tinatawag na natural anger against evil. May corruption, may social injustice done in the name of God and religion. Anger is a normal human emotion. Ang galit ay pwede magtulak sa kasalanan, pwede namang mag-express ng galit na hindi pinagkakasala ng tao. Lalo tigit kung ito ay justifiable, kung ito naman ay, sabi nga, natural na reaksyon sa kamalian o kasamaan, katulad ng galit ni Jesus, hindi po yung nagbubulid sa pagkakasala. Meron pong iba't ibang uri ng galit. May tinatawag po na assertive anger, a kind of anger that is used to express feelings of frustration for positive change. Kailangan ng pagbabago. Ipakita ang pagtutol, ang galit na hindi naman nagtutulak sa pagkakasala. Hindi po nagkakasala ang tao kapag ikinagagalit niya ang kamaliang nakikita sa kanyang kapaligiran, katulad ng pagsira sa kalikasan, pang-abuso sa karapatan ng mga mahihina at maliliit, ang pagiging sakim, ang pagiging makasarili, pagiging ganid, pagiging walang pakialam. Yan po ay talaga namang kagalit-galit. Kaya nagiging magulo ang mundo dahil sa kasalanan ginagawa ng tao. Pero sabi nga, si Jesus nagagalit sa ginagawang mali, pero mahal niya ang nagkakamali. The anger expressed by Jesus can fall under this type of anger. And so we call it assertive or pious or justifiable anger. Pangalawa po, judgmental kind of anger. Yung bang dahil sa galit, hinatulan mo na agad ng pangit ang tao dahil galit ka lang sa kanya, kahit magandang ginagawa, ay pangit pa rin ang iyong nakikita. So, nagiging masyadong personal dahil sa kamaliang ginawa sa iyo, hinatulan mo na na parang siya ay isang napakasamang tao na. Bagamat hindi mo naman talaga siya lubos na nakikilala. Ang pangatlo po ay tinatawag na retaliatory anger. Dahil sa kamaliang ginawa sa iyo, dahil sa galit mo sa taong iyon, gusto mong maghiganti. Diba? Gusto mong makabawi. Ginawa mo ako ng masama, gagawan din kita ng kasamaan. Mata sa mata, ngipin sa ngipin. Kung ano ang inutang, dapat yun din ang maging kabayaran at posibleng higit pa. Babawian kita. Humanda ka, may araw ka rin sa akin. O di ba? Motivated by retaliation and revenge. Mata sa mata, ngipin sa ngipin. Sabi nga ni Mahatma Gandhi, if we would live by an eye for an eye and a tooth for a tooth principle, we would end up having a kind of world that is toothless and blind.
Ang susunod po ay tinatawag na passive-aggressive anger. Passive-aggressive anger is characterized by avoidance. No, galit na galit ka pero ayaw mo i-confront yung taong kinagagalitan o kinainisan mo, kaya kikimkimin mo na lang. You're actually inflicting the pain of anger and unforgiveness upon yourself. Remember that you need to forgive not because the other person deserves your forgiveness, but most of all, it is you who deserve peace. Ang susunod po ay self-abusive anger. Ayan, dahil nagkamali ka, nagagalit ka ngayon sa iyong sarili. Sinisisi mo ang sarili mo at kuminsan nga, humaharap ka pa sa salamin at pinagagalitan mo ang sarili mo at sinasabi mo, ikaw talaga, ang hina-hina mo, palpak ka, palagi ka na lang ganyan, galit na galit ako sa iyo, kailan ka pa matututo? Di ba? Self-talk. Ang inaaway mo, ang kinagagalitan mo, ang iyong sarili. Kaya it results to negative self-talk, self-harm, use of, sabihin nga, yung mga masasamang substance, katulad ng mga pinagbabawal na gamot, at nagkakaroon ng disordered behavior. Mahirap po yan, no? Mahirap kapag sarili mo na ang kinainisan at kinagagalitan mo. You become an enemy to your own self. Ang tanong eh, bakit nga ba nagalit si Jesus? Una, because there were sellers and money changers in the temple area. Ginawang marketplace, ginawang bahay pamilihan. Sa Ebanghelyo nga po, San Lucas, mas masakit ang sinabi ni Jesus. Ginawa ninyong kuta ng magnanakaw because there was a corruption and injustice done in the name of religion. Kaya yun yung pong pangalawa. At una, pinadumi ang simbahan, ang templo, at ginawang bahay pamilihan. At ang mas malalim na dahilan, sapagkat andun yung pang-abuso, kawalan ng katarungan, pang-aapi, ginagamit ang posisyon ng kapangyarihan para manlamang sa kapwa. Sa huli, tinuturo din po sa atin ng pagdiriwang ngayon sa linggong ito ay sa Ebanghelyo na tayo ay mga templong pinananahanan ng Diyos. Huwag natin kalilimutan na tayo po ay nilikha para sa Diyos. Kaya kumilos tayo sa makadiyos na paraan. Ingatan natin ang bahay dalanginan at ang ating sarili bilang mga templong pinananahanan ng Diyos. Kaya nga sabi ni San Pablo, don't you know that your body is the temple of the Holy Spirit within you, which you have from God, and that you are not your own? Tandaan natin, ang ating katawan ay para sa Diyos, made for God and only for God, sapagkat tayo nilikha sa wangis ng Diyos at pinananahanan ng Diyos. Kaya nga, sa pagninilay nito, magandang tanungin natin ang ating sarili. What is it in my life that needs spiritual cleansing?
Upang ako ay matawag na tunay na templo na pinananahanan ng Diyos. Hinahayaan ko ba ang aking sarili na linisin ng biyaya ng pagpapatawad ng Diyos sa tulong ng kumpisal? At tinutulungan ko ba ang sarili ko to become a holier and a better person? Hinahayaan ko bang gamutin ni Jesus at linisin ang karumihan ng pagkainggit, pagsiselos, pagiging makamundo, at lahat ng masasamang ugali na hindi nakakatulong sa aking kabanalan? Kaya mga kapatid, araw-araw naway lumago tayo sa biyaya ng kalinisan, sa isip, sa salita at sa gawa. At nawa ang mga salita ng Diyos ay patuloy na maging gabay natin sa ating pag-isikap na maging banal. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, linisin po ang aming puso sa anumang galit na maaaring magtulak sa amin sa pagkakasala. Nawa, sa halip na piliin ang galit, ay piliin namin ang pagmamahal at ang biyaya ng pagpapatawad. Because it is love and only love and the blessing, the grace of your mercy that will heal us. Amen. Maraming salamat po, mga minamahal kong kapatid. Sana po ay inyong nagustuhan at nakatulong ang ating pagninilay para sa linggong ito, ikatlong linggo ng Kwaresma. Kung inyo pong nagustuhan at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Bahagi natin ang mensahe ng salita ng Diyos sa ating mga mahal sa buhay, mga kakilala at mga kaibigan. Let us fill the world with the message and power of God's Word. Mga kapatid, ako po ay nananawagan sa inyong lahat. Sakaling gusto niyo po makatulong sa aming scholarship program, kami po ay humihingi ng tulong, anumang halaga na inyong magkakaloob upang masustentuhan, matugunan ang pangailangan ng ating 46 na scholars, simula po elementary hanggang college. Sa inyo pong tulong na ibibigay, lubos po ang aming magiging pasasalamat sa inyo. Pagpalain tayong lahat ng makapangyarihan Diyos, Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.